Nagdala na nga ako ng payong at sobrang init dito sa taas. Ayan. Ayun sila sa kabila. So, uh, umagang umaga mainit na agad. Katatapos na ng bagyo pero sobrang init na agad. Nagre-repair tayo ng bubong dahil uh, yung ibang mga tech screw natin ngayon ay kinakalawang na. At saka may napansin na kami mga leak na dito sa bubong. So susolusyonan po namin ngayon. Uh, lalagyan po namin ng mga washer lahat ng uh, tech screw at lalagyan po namin elastoseal para sigurado na walang tutulo in the future. So napansin din namin dahil uh, U P V C po itong ating uh, bubong. Napansin po rin namin na medyo parang uh, uh, gumalaw yung ating bubong dahil sa sobrang init. Parang hindi na niya kaya yung init. So meron din mga tech screw na at saka yung bubong na parang uh, nabutas na dahil sa sobrang uh, init. So ating aayusin yun at uh, susolusyonan. Uh, nandun sila sa kabila. Teka. Tanggalin muna natin lahat ng tech screw yan. Uh, ito na yung ating mga washer. Tsaka ito yung tech screw, ikakabit. Ayan. Ayan, ito yan. Ito mangyayari.
Yan.
Ayan.
Hindi na tatanggalin yung goma sa ibabaw.
Hindi na, oh, okay na to. Mm. Tapos lalagyan natin ng elastoseal dito para wala talagang tutulo dyan. Ayan, ganyan naman yung itsura. So tatanggalin mo na lahat ng uh, tech screw. Tapos uh, liliyahin na, nililihan na ito, uh, nililinis na lahat ng natanggalan. Lilinisin muna para kapit yung ano, elastoseal. Yan, ilalagyan natin ng washer yung tech screw. Ayan. Naka-slant na, no?
Yung dati niya, oh.
Mm, yung dating butas.
Kasi kung babaguhin, nandito.
Oo. Kaso mahirap pag maraming butas eh. Sunod na lang natin. Lagyan na lang ng elastoseal. Elastoseal tapos screw ulit. Ayan, alalay lang. Ayan.
Tapos lalagyan uli natin ng elastosil sa ibabaw. Katulad ng isa, ganun. Yan, para sigurado hindi kakalawangin. Saka hindi tatagas.
Wala nang tulo na.
Yan, iisa-isahin nila yan ngayon araw. Para ito <clears throat> wala nang tutulo sigurado. <clears throat> Buti nga ang panahon ni Kuya nakikisama na kaunti. Kung hindi, ah. Pero sana mamayang tanghali ganito rin kalilim.
Ganito rin.
Ito yung isa na medyo grabe, oh. Nabutas na. So ang paraan na lang namin, lalagyan natin ng panibagong saklob. I-elastosil din natin to para sarado. Tapos saka i-screw. Ganyan. Tapal na. Ilan lang naman yung grabe na ganyan. Ito pa isa. <clears throat> Yan, nandito pa rin kami sa taas. So, tinitingnan ko rin yung ginagawa nila dito. So bilang isang contractor, dapat alam mo yung mga ginagawa ng tao mo at saka alam mo paano magsolusyon ng mga ganitong bagay. At dapat alam mo kung ano yung mga dapat gamitin. Lalo sa ganitong mga solusyon, uh, ganitong sitwasyon. So mainit, <laughs> gumilid muna tayo dito sa ilalim ng uh, bubong, ano. Ayan. Ang init, mainit doon sa ano kasi may araw na eh. Ang ulap medyo lumalayo yung ulap. Sabi ko nga medyo sana makisama yung panahon ngayon na magkameron ng ulap. So gumilid muna tayo rito. At habang kasi matagal to, madami kasi to eh na papalitan ng tek screw at saka lalagyan ng uh, uh, elastosil at saka ng ano ng washer. Madami to. Ang tansya ko rito mahigit isang libo na tek screw. Uh, kulang-kulang dalawang libo yung malalagyan dito. So umorder tayo ng dalawang libo na washer. At malalaman natin kung ilang tek screw yan, bibilangin natin kung ilan yung matitira. Pero sana walang uh, matapon, ano, walang masayang. Para alam natin kung ilang tek screw yung nakalagay dito sa ating bubong. Ah, dito muna tayo, sobrang init doon. Yan, yan ang itsura niyan.
Hindi pang ganyan.
Yan, ganyan kataas po yan. Pag nahulog ka dyan, sigurado. Alauna na ng hapon at umakyat ulit tayo rito, no? Uh, mainit dito sa taas, kaya uh, nakaisip sila ng solusyon para mabawasan yung init. Uh, nagsaklob sila ng, ano, ng uh, karton doon. Ayun, may karton. Naroon na sila dun sa portion na yun, ano. So, yung mga gamit natin naka-standby lang dyan, ano. Kumpleto naman tayo ng gamit mula sa power tools. Alauna, one thirty. Kung hindi yan kakamali, mga one thirty na ngayon. Uh, mainit. Pero medyo kulimlim kahit pa paano. Ito yung may tama, yung malaki ang butas. So, yan, tinapalan na no. Tapos meron siya elastosil sa gilid at saka dun sa loob. Ayan. Ito yung sitwasyon ng gutter, ano. Uh, may mga kalawang na din at uh, tingin ko delikado na to. Kailangan natin uh, pahiran ng rust converter at tapos uh, lagyan natin ng cortar. Dalawa yan, meron pa isa doon, yung gutter. Medyo kalawang na din. So, lalagyan natin yan. Oh, grabe na rin nga talaga yung kalawang ng gutter natin. Ano. Ah, sarap dito sa taas. Yun pa rin sila.